At ang bilis talaga ng panahon. Grabe, dumating nga kami dito sa probinsya ng Tuesday at ito ay Friday na nga ng umaga. Nagising ako ng mga bandang six thirty na umaga tapos naglaba ako. Tapos ito na nga sinimulan ko na maglinis ng bahay. Hindi ko talaga alam pero parang nakakaramdam talaga ako ng kapayapaan kapag ka naglilinis ka. Do kahit na nagmamap ka dyan, nagwawalis ka dyan, ang daming tumatakbo sa isipan mo. Pero, pero ayos lang yan kasi kahit na habang naglilinis ka, at least nahihimay-himay mo kung ano yung mga bagay na gusto mong unahin sa isip mo pa lang. Mas malaki nga itong lugar na bahay ni Inang compare dito sa bahay namin, pero na-enjoy ko maglinis dito kasi maaliwalas, tas malawak, konti lang yung mga gamit, kaya parang basta gusto ko talagang maglinis dito. Kahit nung buhay pa si Inang, lagi ko siyang tinutulungan dito na maglinis. Tapos nakikita ko rin na mahilig siya magpunas-punas ng mga gamit. Medyo mabibigat lang iusog tong mga upuan na to kasi talagang purong kahoy sila. Parang akasya yata ito kung hindi ako nagkakamali. Pagkatapos ko na doon sa kwarto naglinis, dito naman ako sa may aming sala. Tapos sinunod ko na itong aming veranda or tinatawag na terrace. Grabe, parang magsi seven thirty pa lang na umaga to, parang ang dami ko nang nagawa. Pero hindi ko maintindihan kapag nandito talaga ako sa probinsya, eh kakaibang schedule lang meron ako dito. <laughs> Yung kahit parang alas dose or alauna ako ng umaga matulog, eh nagigising talaga ako dito ng alas sais ng umaga. <laughs> So ayan, voila, tapos na ako maglinis. Actually kasi ng mga nakaraang araw, nakapaglinis na ako, nakapag inisa-isa ko talaga yung mga cabinet dito sa bahay na ito na linisan. Kaya naman feeling ko malinis na talaga yung bahay na to. <laughs> At hindi ko na nga rin na video yung naglinis ako dito sa kusina kasi ang hirap talaga, wala akong stand na dala. Kaya para-paraan na lang kung papaano ko patayuin tong aking cellphone. At saka isa sa mga bagay na nagustuhan ko kapag nandito kami sa probinsya, ang babait talaga ng mga kamag-anak namin. Talagang inaalagaan talaga nila kami. Alam niyo ba na dito sa probinsya namin, parang ang almusal namin, tanghalian at gabihan ay purong kanin. Na may ulam, syempre. Bago pa nga lang mag alas otso ng umaga nito dahil tapos na ako doon sa gawaing bahay at feeling ko wala naman na akong gagawin. So, pumunta na ako dito kala Tita Letty para mag-Milo. Ang ganda talaga ng natatanaw mo dito kaya magandang spot talaga dito na mag-almusal. So yun lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi and don't forget to share my video. Bye!